Kumusta mga katabako, may mayong gabi, no? So naa natay pang-andam sa mga ah, atong panghatag nga regalo. So manghatag ta og regalo karong New Year. Ano ra, mga pas pang New Year, no? So ato ning ipanghatag. So unsa ni nga pangalan? Para sa ah, boys day, no, boys. Sa mga lalaki ni, no, nga tagaan nato og regalo. And ani mm, then daghan pa ni siya mga katabako, mga panghatag nato karong New Year, no? Itong daghana. And then di lang pod sa mga boys. So kini siya para sa mga babae ni. Ay, very very nice, no? Ang ato ang sponsor, no? Ah. Nara diri. Tapos naa pa gyud diri ah, sa kuan ni siya sa ah, pangbabae ni mga katabako. Ano natay mga salamat sa ato ang sponsor, no? Nga para sa mga bata daw ning uh, regalo. So dako kayo tang pasalamat, no, sa nag-sponsor ani, no. So mo ni ako adri mga katabako. So natay mga kuan para gayod nga ah, para sa maabot nga New Year nga ato ning mahatag. So dinhi lang mga katabako, daghan kayong salamat, hinaut ang kalinaw kalipay maangkon natong tanan og dalaygon ang Dios og ah, Merry Christmas kaninyong tanan.